Isa ito sa pinakasikat, kung hindi pa nga ba ang pinakasikat na laro sa Roblox ngayon. Nagtala ng higit 21 million active players sa isang pagkakataon. Madali, masaya at nakapapanabik laruin. Ito ang Grow a Garden. Sa video na ito, samahan niyo ako talakayin ang record-breaking tycoon game sa Roblox na inilunsad noong Marso. Tuklasin natin kung papaano ito naimbento ng isang 16-year-old na developer na nagngangalang BMWLux, na ginawa lamang itong laro na ito sa loob lamang ng 3 araw. Bawat laro ay nagsisimula sa isang simpleng inspirasyon. Para kay BMWLux, hilig niya ang farming sims at pangarap na makalikha ng laro na simple pero nakakahumaling. Tulad ito ng mga dati ng sumikat na larong Farmville, Farmtown at iba pa. Sa edad na 16, iginuhit niya ang konsepto sa isang napkin, nagpaplano ng mechanics na magpapahintulot sa manlalaro na magtanim, magdilig at panoorin ang kanilang hardin na lumago kahit walang ginagawa. Noong Marso 2025, matapos ang 3 araw ng matinding development, inilabas ang unang bersyon ng Grow a Garden. Medyo magaspang pa, iilang plots lang, isang uri ng binhi at walang pets. Pero malinaw ang core loop: magtanim, maghintay, at mag-ani para sa gantimpala. Mabilis kumalat ang balita. Nag-TikTok at Discord ang mga unang taga-suporta, hinahanga ang idle growth mechanic. Sa loob ng isang linggo, umakyat ang visits mula ilang daang user hanggang daan-daang libo. Pagsapit ng Abril, sinira ng Grow a Garden ang mga record ng Roblox. Noong Abril 15, umabot ng 10 milyong sabay-sabay na manlalaro at hinigitan pa ito pagsapit ng Mayo na umabot sa 21 milyon. Nalampasan nito pati ang peak ng Fortnite active players nang magkakasabay maglaro. Sa pangyayari na ito, nagka-server overload ang Roblox game kaya kinailangang mag-emergency upgrade ng infrastructure. Sa patuloy na pagsikat ng laro, nakita ito ng Splitting Point Studios at Do Big Studios, dalawang lumalaking publisher ng Roblox. Splitting Point Studios, kung saan ito ay pinamumunuan ng sikat na sikat na Jandel. Siya ang co-founder ng company at palaging hands-on sa laro. Nilapitan nila si BMWLux para sa partnership. Nag-offer ng mas malawak na marketing, monetization at suporta para sa susunod na updates. Dumating ang bagong hamon nang pumasok ang mga publisher. Nagkaroon ng debate ukol sa monetization, dagdag premium seeds, battle passes. Pinanghawakan ni BMWLux ang free-to-play vision habang iminungkahi ng Splitting Point ang Battle Pass tiers. Matapos ang community AMAs at mahigpit na usapan, inilunsad ang Busy Bees update.
Ito ay isang libreng prestige system na may optional cosmetics. Pinananatili nitong masaya ang core fans habang kumikita ng sustainable revenue. Nakapag-hire din ng mas maraming staff at nakapagplano ng mas mayamang content ang team. Hindi lang numero ang sukatan ng tagumpay ng Grow a Garden, kundi pati komunidad. Mula sa trading forums para sa rare plant mutations hanggang fan art contests at Discord events, ginawa ng mga manlalaro itong sarili nilang mundo. Kapalit nito ay ang mabilisang tugon ang dev team. Constant silang naglalabas ng quality of life patches sa loob pa ng ilang oras matapos ang malaking feedback. Dagdag pa dito, meron silang seasonal events tulad ng Halloween Pumpkin Patch at Valentine's Rose Festival na nagpapanibago sa laro at nagpapabalik ng manlalaro. At lahat ito'y dahil sa pangako ng developer, mahalaga ang inyong mga ideya. Sa ngayon, patuloy ang masiglang updates ng laro. Tuwing Sabado, 10 p.m. ng gabi dito sa Pilipinas, madalas ng update ang developers. Bago pa man umabot sa release time, maaga nang nakikipagtangkiling ang sikat na sikat na Jandel sa mga manlalaro. Dito nang kakaroon ng admin abuse kung saan nagbibigay siya ng mga bonuses sa mga active players. Sa mga oras na ito, nagsisimula dumami ang mga active players hangan sa tuluyang release ng update sa ganap na 10 ng gabi. Sa tuluyang pagsikat ng laro, ano pa ang susunod sa Grow a Garden? Binanggit ni BMWLux ang mga susunod na idea na gagawin nila sa game. Multiplayer co-op world bosses, halimaw na damo, dynamic weather cycles na makakaapekto sa paglago ng halaman, ay ilan sa mga planong dagdag laro sa Grow a Garden. Sa kanilang roadmap, makikita natin na maganda talaga ang plano nila para sa game. Promising ito at makakasiguro tayo na hindi ito matutulad sa karamihan ng Roblox games na napapagsawaan ng players. So mga ka-factors, nakapagtanim na ba kayong lahat? At dyan nagtatapos ang ating masayang paglalakbay sa makulay at nakakatuwang mundo ng Grow a Garden. Mula sa mga chaotic na admin events hanggang sa mga bee-themed dekorasyon, tuloy-tuloy lang ang sorpresa ng larong ito. At sobrang excited na ako sa mga darating pa. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panunood, mga ka-factors!